Huwag! Pakatotoo tayo! Okay, game. Huwag peke! Game, game, game. Go! Bakit ka nawala? Bakit ka nawala? Nawala ako si kasi... Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko rin banggitin. Hindi, teka. kailan mo siya nawala anong date to anong uh -huh. yan niya yun? December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi. O asa kayong December 19? Hindi. De Basta ako, may may problema kami ni Packboy. Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin niyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, ay oh, may boyfriend na ako, naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, um, si Packboy sa side niya nung time na 'yon, siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi ka, hindi. hindi, ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh kailan lang naman pumasok siya. Ano? pero ano, actually, mga ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa hospital siya. Um, wala ako noon. Alos, inumaga na ako pa uwi nun. Pero, ang totoo nun, kahit nagalit siya, kasi yung time na nasa hospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, hindi, hindi, huwag natin yan. Hindi reason, yung sa pagbubuhay pa rin ko naman, hindi reason yung mga asalanan mo na dahil, dahil nawala ka nung new year, hindi, hindi yun. Teka lang ha. Okay, yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakaya na hindi na nakaya na ng mental health ko talaga na lagi ako na no hospital di ba mm. yung time na yon yun na yung nagkaka problema kami ni Pacboy. boy na so, mahal namin ng isa't isa pero wala oh. walang kami kung baga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro mm. so parang tingin namin nagkakapaan mm. pa kami ng ugali tingin Ganun. ko ano um, may naantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na maano, sige, maano? okay na to. Maano? Uh, Teka po, lang, maano? Masa yun yan, Nasabi maano? ko na. Maano? Pulpil. tapos Anong pulpil? Mapunan. Oh, Ma mapunan. Ah, pulpil. Kung oh, Kumbaga, okay. okay. kunyari, parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita niyo. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko na ikita siya na ganyan. Na parang nahihirapan. Kasi, nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinan ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kung baga, nung, ayan, ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya mag, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang, ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang eh na, napagod na ako na parang yung binibigay kong love hindi worth it yung binibigay kong payo hindi hindi tumatay lab hindi ko na alam gagawin ko eh ngayon may dumating sa buhay ko na parang ay sige subu, subukan ko yun yun pero yung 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 pagmamahal ko kay Pacboy hindi nawawala yung bilang pamilya pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka lang daw after nun. Eto ha. After mo mag-4 million, parang hindi mo na si Pacboy sa'yo. Hindi era. ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, nung nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Mm -hmm. Sa YouTube ako noon. ba diba? mm -hmm. Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, ba diba? mm -hmm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Mm Masyado, natin ako lahat. naging, ano, masyado ako naging kampante. Yeah. Siguro masyadong siguro pakiramdam ko ah uh, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko parang ay hindi ako iiwan ito, gano'n. parang kayang-kaya kong kontrolin lang. lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong yeah, Guys. yun yung totoo. Lagi, ako, lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakakita ako ng ng ano, ng yung pagpasaway siya, magmaingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin. Siguro ano, uh, hindi ko mga, yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito. Yung mabang ako. Kumbaga, hindi kayo mabang. Hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganito ka, ganito ka, hindi ka ganon. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, di ako iiwan nito daw bibitawan nito kabisado mo na ako eh parang isang suyo ko lang dito ganun. masyado ka naging kampante ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy kung kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo alam ko, nasaktan ko yung feelings mo ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto di ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh siguro sa so sobrang saya ko, hindi ko na namalayan, um, yeah. na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoo, uh, guys, wala naman siya sa estado na, ay, dyan sa point na yan, hindi siya darating sa point na yan, kung naging... Nagpakita ka. Hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro... Yung mga panahon na yon, yung mga yung problema namin na yon kung siguro uh, in inintindi ko siya. And then, siya naman, nung time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu. And siguro si Boy Tapang yun nandun that time na stress siya sa akin. And tingin ko ano, napagod na rin siya. Naiintindihan. Paulit-ulit ka na kung napagod. na siya. Napagod kasi, ka na, na rin. Kasi tumakbo kayo. <laughs> Parang, napagod ka na rin din. Napagod. Hindi, sa totoo lang. Pagod. Nung, totoo ah, nung nakita ko yung yung live nito Kasi hindi, hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh. Lagi kitang, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak. Nasan ka? Umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa ko? Dead ma. Ay to, sa loob ng one yun yung magkasama. Ano man sayo pa ko kay Cherry White na. Yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, para mo sisimulan ulit kayo sa umpisa. Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sira. Ang trig na ko kasi dyan, yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang backboy, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba? Hindi, <laughs> <laughs> yun yung... Yun, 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 <laughs> tumingin ako sa ano. Hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin sa kung paano niya ako binago. Teka lang, ko lang ah. ano ang tag dito? Lovely. <laughs> yung mga vlog namin na sinasabi niyo ginamit si Backboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko. Kaya guys, ako pa nag-e-edit nun sa sobrang tamad mo. Alam ko yan. Kaya yeah, nga eh. Kaya Ito nga. Ito trabaho ako. <laughs> kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong Wala, mga. Wala, na nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. Kaya nga, iyak ang utang. Ano nyo? Masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema to tao na to. Sobrang bait niya to. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... maging... Tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero De, ano... Ano lang ah, nasabihin ko lang na ano, kaya kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh. Oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si... Ayokong to si Kalbo na na ah, lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress. Ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, Ganon. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi ano. Kasi hindi ko na alam paano pag gumakaawag, gagawin ko sa'yo eh. Bug Bugsarado ka na nga, wala pa rin epekto eh. Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra. Oo, oh, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit na, kahit na nung magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Iyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. pero ayoko na lang banggitin kung kung ano talaga yung ginawa mo kung ano yung ginagawa mo 'di ba para para hindi naman sabihin ng ibang tao na ay ganito si Pakboy. ganun hindi kung ano yung problema na lang ni Pakboy. basta may problema kumbaga sa sa atin na lang yun diba? 'di ba na para ano pa ilagtag pa yung ganun may gusto ko ba bang sabihin? Hindi, so, sa ano, sa wag kayong magtatakong makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. Tut Pero wala na kaming love team. Kung baga, na namin yun. Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon para, ayaw rin namin nang magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganon. Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pakboy Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila yan, sila ako, Norbin, si Labby. Tutulungan ka rin yan. Hindi ka mababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka. Pinitik ka ni Lord na parang hmm. aral na lang yan. Ganon. Di ba? Natin, hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na susunod na araw, susunod na ano, hmm. di ba? Eh ikaw, ano sabi niya sa pants niya sa pop ito yung talagang solid Be, sa sorry. Ito. Kung, kung ano yung ginawa ko. Tapos yung... <laughs> dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, masaya ako. Di ko rin, di ko rin expect, ba't ko nagawa yun? Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka-impokrita, ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobrang saya. Yung sobrang saya. Oh. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. Paayo ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka na magmadali. Ako kasi, hindi eh, ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi eh, ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun.